Hello guys! Nang, good, eto ma ten o'clock na. Kukuha ako ng mga, kumukuha ako ng mga sitaw. Ubusin ko na lang yan. Yan guys. Maraming mga bunga kaya sayang naman baka mag ano, ma, yung hindi ko na maluto. Kasi sayang naman siya kung, oh ito oh, yan. Sayang naman kasi kung mag ano na siya yung mag yellow. Kaya yan oh, ito yung mga nakuha ko na. Pero meron pa, marami siyang bunga. Yung iba maliliit pa. Tara na guys, manguha tayo. Mamitas. Yan. Yan, mahahaba. Yan, mahahaba yan. Ayan guys, dami ko nang nakuha. Pero may mga maliliit pa siya, oh. May maliliit pa, ayan, oh. Sandali. Oh, ito guys, may maliliit pa. Yan. Maliliit pa siya. Oh, ito, oh. Yung mga mahahaba, marami na yun. Pwede nang lutuin yun. Yan. Meron siya. Tapos, may mga flower pa siya, oh. Marami siyang bung, mga flower nandyan, oh. Oh, ito.
Every two days, nag-harvest ako pa three days, parang ganyan. Every three days. Pero pang three days yata, konti na lang oh. Kasi ang dami ko na kasi itong napitas. Ang dami ko nang napipitas eh. Ito pwede, mga three days ito. Ito. Oh, may ma may maliliit. Tapos ayan oh. Maliliit pa. Tapos sa taas may mga bulaklak na naman. Pero marami naman akong nakuha. Eto. Yan. Pupunta na ako sa taas. Dito sa bahay. Oh. Yan. Sa bahay ng nanay ko. Ayan, sa bahay ng nanay ko. Ah. Oh, pupunta na ako dito. <laughs> Ah. Ayan, dito na ako. Eto na guys. Oh. Dami ko nang nakuha. Ito ay isa-isahin ko. Ilalagay ko muna to sa lalagyan. Ah, may ulam naman kami. Dito ko na lang ilagay. Tapos, kasi fresh na fresh siya. Gag aadubuhin ko na lang to. Yan. Tatanggalin ko. <laughs> Mainit sa labas. Super init sa labas. Kaya ito. Sabi ko, igisa ko. Tapos, sabi ni Mister, wag na, adubuhin mo na lang. Kahit walang ano, walang karne, basta adobo, okay lang. <laughs> Alam ko na kung anong gagawin ko. Oh. Eh, hugasan ko na lang to kasi ano naman to eh. Hindi naman ito, wala naman spray ito. Oh, oh, tingnan mo. Oh. Yan. Pag may, pag may tanim, may aanihin. <laughs> Pag may tanim, may aanihin. Ayan. Oh. Press na press ta. Ito ang, ano siya, itinanim ko siya, ano, two and a half months, may ano na siya, may mga bunga na siya. Pag two and a half, pag mataba yung, dut, yung lupa, pero pag ano, mat, matagal naman siya magbunga kung mga payat. Kaya dapat may fertilizer. Pero hindi ko na nilagyan ng fertilizer yung lupa kasi yung lupa namin dito ay mataba. Ayan. Masarap ito mamayang tanghali. Press na press, walang spray. <laughs> Walang spray. Oh, mga guys, mamaya kakain tayo. Samahan mo ak- nyo akong kumain sa lunch. Oh, yan. Dito tayo sa makus. Oh, sa misa. Sa misang mahaba. Mm. Oh, press na press. Oh, ang sarap. Ching. <laughs> Na, nagano pa siya. Ching. Mm, nangitim na yung ano ko. Yung kuko ko sa kakaganyan. Oh. <laughs> Ano na? Yung kulay berde na ang mga kuko ko. <laughs> Oh. Oh, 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 sarap oh. Yan. Tumutunog pa. Oh. Tsa. Oh. Tsa. Press na press. Yan. Maganda kasi kung may ano, may pananim sa kahit kunti lang sa patil pa, pa ano yan, yung sa ating mga dyan sa gilid-gilid. <laughs> Diyan sa mga gilid-gilid ng bahay, kung meron tayong mapagtaniman o tumanim. Kahit sa paso nga, pwede na eh. Nakakatanim nga tayo ng mga halaman. Oh, ito pwede naman natin itanim. Meron akong ano, yung okra. Mga ganyan pa lang at saka talong na naman. Pero ilalagay ko lang sa ano, sa paso. <laughs> Kay baka mamaya pagtripan ng mga mga manok. <laughs> Lagay ko lang sa paso, makikita ko pa. Itong ano, no problem ito kasi hindi naman to. Binabantayan ko lang ito pag maliliit pa, yung ganyang bag- bagong tanim. Kasi pag bagong tanim, yung mga manok nandiyan paikot. <laughs> Yung ano nga, yung dalawang puno nito, inano ng manok, yung, kina, yung kinaykay ng manok. Namatay. Kaya naputol yung, naputol yung ano niya, yung pinakapuno. Yeah, wala, napatay. Buti may naiwan pang lima, limang puno. Pero yung tatlong puno, o yung dalawang puno ng sitaw, hindi pa namumunga. Hindi pa nga namumulaklak kasi payat. <laughs> Ito siya. May tatlo yung talagang mataba siya. Kasi doon ko tinatapon yung mga ano ng isda dati. Yung mga hinugas na isda, doon ko palagi nilalagay. Ginaganyan ko dyan sa gilid. Kaya pag ngayon, siguro mat yung fertilizer na niya yan. Kaya nung nagtanim ako, mataba siya. Yun ang naunang namunga. Yung mga ano, ma, yung mga hinugas na isda, doon ko tinatapon, doon din ako nagtanim. Kung saan, kung saan ko tinatapon, doon naman, ano, tum- mataba. Oh, see? Kung saan yung hindi ko tinatapunan ng sa isda, ang payat, hindi pa nga namumulaklak. <laughs> Gapang lang ng gapang. Pero mamumulaklak pa rin yan kasi tinat nilalagyan ko ng ano, mga yung hinugas, mga hinugas na isda. Baka mag ano na siya. O sige guys, eh diretso ko na tong pag putol-putol, tapos hugasan ulit, lulutuin, kakain tayong lahat. O, please subscribe my channel, Menchu Vlog. Huwag naman kalimutan yung aking ads. Salamat sa inyo. Thank you very much. Salamat. Bye-bye. God bless.